Welcome po muli sa ating YouTube channel. Kung kayo ay bago pa lamang sa ating channel at ngayon pa lang nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe. Ito po, dito tayo ngayon muli sa may Puregold Crossing Calamba. At kung naririnig niyo po sa audio, eh, umuulan po, umuulan po rito. Umuulan po ngayon dito sa may Calamba, Laguna po. Crossing, Puregold Crossing Calamba. Ayan. Siguro po eh, matagal-tagal rin tayong hindi nakapag-vlog. Siguro halos buwan din. Buwan din po. Kaya kumusta na po yung mga subscriber natin na patuloy na nanonood ng mga vlog natin. Ito po, muli po eh mag-a-assist tayo ng parking sa may Puregold Crossing Calamba. Hirap po pag umuulan. Yan, kung mapapansin niyo po, ito po yung mga ina-assist natin parking sa may Puregold Crossing Calamba. Ayan po. Ayan po, naulan po. Ayan. Ayan, umuulan po niyan, umuulan, umuulan. Eh, sa hanap buhay po eh, talagang tiyaga-tiyaga lang. Tiyaga-tiyaga lang. Kung wala ka pong tiyaga, wala kang sinigang, wala kang sinigang. Ayan. Hihintayin po natin yung mga lalabas sa mga ina-assist natin parking sa may Puregold Crossing Calamba habang umuulan. Iharap ko na po yung camera. Boss, sa kabila tayo! Sa kabila! Kumukulog po, kumukulog pa. Ayan. Wala pa po lumalabas. Abangan natin yung mga lalabas mamaya. Yan, baka lalabas na po to. Baka lalabas na yan. Yan. Oh.
Yan. Ayan, baka lalabas na po, lalabas na. Ayan. Pero malakas pa rin po ang ulan. Yes, sir, atras tayo. Yeah. Ah, basa si ate. Yeah, atras mo, atras. Yeah. Alright. Yeah, atras. Up. Yes, sir. Umuulan. Uy. Salamat po. Thank you, thank you. So, binigyan tayo 20 ni sir, 20. Salamat, sir. Yeah, boss. Diyan tayo. Yeah, atras po tayo. Yeah, dyan na muna ito. Ano ba? Yeah. Ito, atras po to. Forever young. Hop. Ah, lalabas. At opo, lalabas po, lalabas. Thank you, sir. Salamat po. Up. Ah, ano na tayo? Yeah, atras. Sige po po. Okay, thank you, sir. Salamat po. Uy, <laughs> kala ko zero boss. Thank you, thank you. Ayun, tropa rin po yun. Ayun, ayun, ayun. Nakita natin na kanina. Dito po, kahit sa tabi lang po rito. Yan, dyan na po sa tabi. Sige po po. Okay. Yan. Abante pa po, abante pa po konti. Oops, okay na po yan. Oh, basa-basa si ate. Yan, kung maririnig nyo po sa audio, talagang malakas po ang ulan. Malakas ang ulan. Dinig. Dinig na dinig po. Eto po si Bossing. Bossing! <laughs>
Nauna ng snow.
Uy, lakas ng hangin. Oh, kumukulog pa. Oh. Lakas po ng hangin. Tinatangay ang payong ko. Oh.
Ay, salamat, sir. Thank you po. So, balik tayo. Ay! Yeah, bossing! Uy, lakas talaga ng ulan. Get rest! Uy, payong ko. Oh, nililipad po ang payong. <laughs> Ang lakas eh. Oh, nililipad ang payong natin kahit malaki po ang payong natin. Ayun, tinatangay pa rin gawa malakas po ang ulan. Sumilong muna tayo dito sa may tent. Ayan. Ayan, kung naririnig niyo po, eh, malakas talaga ulan. Malakas ang ulan. Ayan. Malakas ang ulan. Ayan, lakas ng ulan. Ayan. Kaya sumilong na tayo, mga tropa. Basa na.
Picture, picture na, oh.
Naulan, ayan. Tuloy, ayan, ayan. Ayun. Lakas po ng ulan, lakas, oh. Kung nakikita niyo po, kung napanood niyo po yung vlog natin kanina, napakalakas po talaga ng ulan, napakalakas. Kaya yung mga traffic enforcer natin, eh, sumilong muna, eh, tao rin po sila. Eh, bawal pong magkasakit. Kaya ayan po, nakikita niyo, nandito pa rin tayo sa may Puregold Crossing, Calamba. Ayun, kung kayo ay bago pa lamang sa ating channel at ngayon pa lang nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe po. Muli po, maraming maraming salamat po sa mga nanonood sa atin. Oop.